Hi mga kaibigan, for today's video tutorial, isi-share ko po sa inyo. So marami ngayon ang nakaranas ng ganitong views kahit marami pa ang iyong mga followers kung hindi rin pinapagalaw ni Meta si algorithm. So isa po ako sa nakaranas ng mababang views dahil po yan sa mga update ni Meta. At lahat naman tayo ay apektado, kaya ang gagawin lang po natin ay sipagan pa sa paggawa at pag-upload ng mga video content. Dito kasi sa mundo ni Meta, kailangan mo talaga ay tiyaga at sipag. Huwag po tayong panghinaan ng loob dahil si Meta ay laging nag-a-update. Huwag po natin i-turn off ang ating professional mode dahil sayang yung mga pinaghirapan natin, at huwag po natin isipin nga hindi ka napansin ni Meta dahil darating ang time nga mapapansin ka rin niya. Ang gawin lang po natin ay palaging mag-upload ng video content para mapansin ka ni Meta, at kahit mababa lang ang views ng ating mga video content ay ipagpatuloy lang po natin. So yan lang po ang isi-share ko sa inyo mga kaibigan. Thank you for watching. Bye-bye.